So for today's video, ayan, itutour ko kayo sa aking munting garden. Garden. So ayan guys, samahan niyo ako. Konting pasilip lamang po sa aking mga plants. So ayan guys, ang aking aloe vera. Yan ang tataba na. Ube, ayan. Mulberry. Aking aloe vera. Ang aking bell pepper. Kinukulit ako ng aso ko. Ayan, oh. Ang kamatis na ano siya, cherry tomato pala. Cherry tomato. Ayan, cherry tomato. Serpentina, ayan guys. So, serpentina yan. Naging plantation na ng serpentina. Guys, so serpentina lahat siya. Serpentina. Ayan. So, yung gabi ko, hindi pa masyadong umuunlad. Sobrang daming serpentina. Mamaya, papakita ko sa inyo kung paano pag uh, juice niyan. Nilalagay ko yan sa lemon tea with serpentina. Kulit ang aso. Ang aking basil. Yan, basil. Napakataba ng aking basil. Parang serpentina, pero basil po yan, guys. Kalabasa. Yan. Kalabasa yan, guys. Ayun na. Sana hindi siya maano. Yan, buhay bukid dito sa village. Yan. Yan, meron din pala akong ano, yung sigarilyas. Ayan na. Turmeric, ayan, mataas na rin guys. So, ayan, oh. Makaway-kaway ang mga dahon. Hmm. So, ayan ang aking tanim. So, mag-aano na rin ako niyan, magbubungkal na rin ako para magtanim ako ng mga ibang gulay. Yan. Kasi maulan na, tag-ulan na ngayon. Ayan ah. Tanglad, malaki na rin. At marami din akong tanglad dun sa likod. Ayan ang aking miracle fruit. Ayan, ang miracle fruit guys. Ayan.
Yan ang aking turmeric. Salad. Muusbong na rin. Hmm, may kasama pa akong dalawang makulit. Ayan. Ay, huwag mo sirain yung ating tanglad. Lalagay kita dyan sa tanglad. At tingnan mo kinakain niya. Oh. Makulit yan eh. Kaya hindi ako makapagtanim ng marami. Yan ako magtatanim. Meron na rin tayong papaya. Ayan, magbubunga na rin ang ating papaya. Paulan na rin guys. Paulan na oh. Mangga. Ayan, taas na rin ang ating mangga guys. Kamatis at ang ating ah, bayabas. May mga bunga na guys. Kaya lang maliliit pa. Hmm. Aso kong mahilig sa tubig. Ayan. Yan siya. Tingnan nyo. May tubig yan guys. Oh. Gusto niya yan. Yung inuman nila, lalangoy-langoy yan niya. Dati nung maliit siya dyan, kasya siya. Ayan oh. Hmm. Kulit yan. <laughs> Kulit yan. Mama niya. Ayun, ang best friend niya. Alam niyo ba guys, na hindi ko po sila aso. So, napakalapit nila sa akin kapag may mga may mga taong dumadaan dito, halos hinahabol nila. Para hindi naman sila makakagat. Tinali ko naman sila kasi mabait naman sila. Sobra naman sa pagmamahal yan guys. Ah, pag umiiyak sila, nilalabas ko, huwag mo sirain yan. Wala na kayong ano, tulugan. Kaya kung sino man ang may buting puso dyan, baka naman may kulungan kayong hindi na ginagamit. Para naman hindi na sila tabing-tabing. Tabing-tabing yan pero hindi sila nababasa guys. Yan oh, naayos ko yan. Pati yun oh. Yun. <laughs> Ayan oh. Mm. Kulit yan. So, there can rock. Mm. Agay. Umiinom yata itong aso ko. Mm. Hanggang dito na lamang po ang aking video kasi papasyal na po kami ng mga alaga ko. Thank you for watching guys and magandang buhay!